Good morning, good morning, good morning. Dito tayo sa <clears throat> Daang Hari, Daang Rayna to at ikutan ng mga pro dito. Pro o mga mayayaman dito. <laughs> Mayaman. Siyempre, dito naman sila umiikot talaga eh. Dito nagkakarera. Mga busing talaga. Kasama na rin mga pro. Dito sila umiikot. Try natin. Kasi umulan eh. Umulan. No? Buti nga tumila eh. Nagpatila muna tayo ng ulan dito. Wala na umiikot eh. <laughs> Basa. Ang daanan, no? Wala nang umikot dahil umulan. Nagsiuwian na ang mga bikers. Pero okay na at nakaikot tayo. Apat na ikot. Pwede na yun. Medyo <clears throat> hindi na rin kaano. Masarap umikot talaga. Masarap din umikot dito. Eh, pupunta pa tayo ng Vermosa. Dito na lang. Eh, medyo baka walang masilungan dun eh. Mabuti dito at may masisilungan. Sumilong muna ako dun kay da Bossing Tintin. Nakapagkape pa. Ayos ah. Nakapagkape ka pa na walang bayad. Ayos. Pero salamat din sa mga nagpakape. <laughs> Salamat sa mga nagpakape sa akin doon, Kuya Tintin, sa inyo. Salamat. Si Kuya, ano to, yung kapatid niya, yung kuya niya. Maraming maraming salamat. At least eh, nakakatakit. Nakakatakit. Sa iyo. Maganda ng bahay dito. Lalo ito. Mga bagong gawa yan. Ang ganda. Siyempre, lalo na ito, ang ganda ng mga bahay dito. Kung bibigyan ako dyan, hindi ko tatanggapin. Alam mo kung bakit? Kasi hindi naman ibibigay talaga sa akin yan. <laughs> Di ba? Oh, ganyan. Kung bibigyan ako dyan, hindi ko tatanggapin. Dahil hindi mo talaga ibibigay. <laughs> Okay ba yun? Siyempre, dapat yung totoo magbibigay. Kusang loob. Siyempre, tatanggapin natin yun eh.
Sa panahon ngayon, wala. Wala. Sa tingin ko, pera lang kung talagang yung taong medyo sobra-sobra na yung pera. Ang mabibigay na lang sa atin sa mga ganyan, swerte na lang. Kung yung dumarating na swerte, yun na lang. Kumbaga, tadhana mo na madarating na yung panahon na talaga na magbibigay talaga sa'yo ng malaking malaki. Na sayong sayo talaga na walang kapalit, na walang anumang kapalit. Yun po. Pero dapat, siyempre, kailangan pa rin natin ng, meron pa rin, kailangan pa rin natin ng, morning, mga boss! Ang atin ba yung kailangan marunong tayo makipagbigay, makipagsalamuha sa ibang tao, kahit sino man, mayaman man o kapwa natin kahirap lang. Yun. Doon po tayo nabibigyan siguro kasi makikita ng Panginoon yan na ganun. At marunong ka rin sa kapwa mo. Hindi tayo mapagmalaki at hindi tayo humuhusga ng ibang tao. Hayaan natin. Hayaan lang natin. Basta okay lang. Tango lang tango. At hindi makapanakit. At kung mayroon man tayong konti na maibibigay sa kapwa natin, magbigay. Magbigay, di ba? Kung wala, di wala. <laughs> Di wala. Yun lang yun. Thank you, thank you po sa lahat. Sana po magustuhan niyo po yung aking video kahit kwento lang ng kwentong barbero lang. Thank you po.